Hello sa inyo mga katatay. Today mag-unboxing na pala tayo ng tatlong pairs na dumating. Kanina lang to dumating kaya umpisan na natin kaagad. At para makita nyo, pag nagustuhan nyo ay i-P M nyo ako kaagad para mabili nyo na. Dahil ayokong tumagal ito rito sa aking tinitiran dahil wala tayong space dito. Tara, umpisan natin. Ano, may bago ba? Ito, may bago. I-unboxing natin ngayon ang bagong dating. Okay. All goods ba kayo? Dapat goods lang tayo. Kaya unboxing natin to. Ito yung bagong dating natin. Kaya magkakaroon na naman tayo ng panibagong stocks. Siyempre, abang-abang lang sa mga parating pa. Sana mabili kaagad to para makapag ano tayo, makapag stock ulit tayo ng panibago. Okay. Salamat sa mga suporta, sa mga yun o, yung resibo. Ito ngayon yung bago nating stock. Jordan one Low nine point five men's. White Royal Blue, Black White. Open natin. Of course. Uy, ganda nito ha. Maganda to ha. Ganda nito ha. Goods to ha. Uy. Gusto ko to. Tingnan natin yung size niya. nine point five, sakto. Sakto sa order natin. Siyempre yung amoy check natin. Ayan, nandyan lagi yung amoy check natin. Hmm. Maganda to guys. P M nyo na ako kaagad sa may gusto na ito. Size nine point five men's.
Yung logo niya, kulay blue. Tapos dito.
P M nyo ako sa may gusto na ito. Okay. Check natin yung kabila kung size nine point five din. Pareho. Amoy check. Pasado. Oh, anong bago? Ito, may bago na naman. Unboxing ngayon. May bagong dating na naman tayong i-unboxing today. Ito na. Huwag na nating patagalin yan. Para maibenta na yan.
Ah, yung mauuna, yun ang magkakaroon. Kaya eto na para sa inyo. Hatid ng TheGoods. Yun oh. Unahin natin sa Woo! Unahin natin yung Jordan two White University Blue. Kung gaano ka-astig to. Pamporma. Pwede nyo na rin ipanglaro kung talagang hindi kayo manghihinayang. Eto yun oh. Wow! Size ten to mga kaibigan. P M lang kayo sa Facebook page natin, TheGoods. O kaya sa account ko mismo, Manuel Junior Umbrog. Ayan oh. Maganda to mga kaibigan. Kaya dapat laging goods para all goods. Details, siyempre panalo yan. Dahil maganda yung nakukuhanan natin. Legit yan. At hindi mawawala yung amoy check. Mm. Kasama ng bagong dumating. Another pair, another unboxing. Hulaan nyo kung ano. Dito lang yan sa TheGoods. Dapat all goods. Another pair. Jordan one Low. Size nine point five, black gem red white. Tingnan natin yung loob. Size nine point five. P M lang sa may gusto. Pag-usapan natin ang presyo. Baka wala pa kayo na ito. Idagdag nyo na sa koleksyon nyo. Siyempre, check ulit natin yung kabilang size. nine point five uli. Yung amoy check, hindi mawawala. Hmm. Ganun talaga ang amoy. Peace out!
Thank you. Huwag niyo ko kalimutan i-follow sa TheGoods. Peace out.